Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa isa sa pinaka-most requested na haunted places dito sa Pilipinas, ang Diplomat Hotel sa Baguio. Alamin natin sabay-sabay bakit ang abandonadong building na ito ay dinarayo pa rin ng mga turista sa loob at labas ng bansa dahil sa umano'y mga kaluluwang nagbabantay sa lupang kinatatayuan nito. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakitanong na rin po sa like button kung may natira pa ba sa 13-month pay mo sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Diplomat Hotel ay may sariling historical marker na nakapaskil sa pader malapit sa main entrance. Ayon dito, ang kasaysayan ng hotel ay nag-umpisa noong 1930. Ito ay orihinal na tinayo bilang ang Dominican Hill Retreat House na itinayo sa ibabaw ng isang burol sa makasaysayang Philippine City of Pines. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ito ay naging isang refugee camp para sa mga Pilipinong tumakas mula sa mga puwersa ng Hapon. Ngunit ito ay nasakop sa kalaunan. Ang mga Japanese Secret Service na tinatawag na Kempeitai ay gumawa ng mga kakilakilabot na mga kalupitan, kabilang ang pagmassacre, panggagahasa at pagpapahirap sa maraming mga residente. Gayon din ang pagpugot ng ulo sa mga madre at paring nakatira dito.
Mula 1915 hanggang 1918, ang Dominican Retreat House ay ginawang Colegio del Santísimo Rosario School. Ang istruktura ay panandaliang ginamit bilang isang paaralan. Dahil sa kakulangan ng mga mag-aaral, ibinalik ito sa Dominican Hill Retreat House noong 1928. Noong 1970s, ang istrukturang nasira ng digmaan ay binago at ginawang ang katangi-tanging Diplomat Hotel. Ang Diplomat Hotel ay isinilang pagkatapos bilhin ng Diplomat Hotels Corporation ang property at i-convert ito sa isang hotel. Si Antonio Agapito Tony Agpawa, isang negosyante, psychic surgeon at spiritual healer ang namamahala noon. Namatay si Tony Agpawa noong 1987 bilang resulta ng atake sa puso. Mula nang namatay si Agpawa, ang Diplomat Hotel ay itinigil ang operasyon at hindi na muling tumanggap ng mga bisitang gustong matulog sa magarbong hotel. Mula 2004 hanggang sa kasalukuyan, bagamat ang lokasyon ay kilala pa rin sa pangalang Diplomat Hotel, ito ngayon ay tinatawag na Baguio City Heritage Park. Itinalaga rin ng National Historical Commission of the Philippines ang Heritage Hill bilang isang cultural property. Maraming tao ang nagsasabi na nakasaksi o nakaranas ng paranormal na aktibidad sa Old Diplomat Hotel. Kung iisipin ang madilim na kasaysayan ng gusali, hindi imposibleng may mga kaluluwang hindi matahimik sa lugar na ito. Maraming mga espiritu ang sinasabing nakatira sa loob ng kilalang-kilalang haunted na istruktura sa Baguio. Isa sa pinakasikat na kwento ay ang tungkol sa mga madre at paring pugot ang ulo. Ayon sa alamat, nang sakupin ng mga Hapon ang Baguio, maraming Pilipino ang pinatay at pinugutan ng ulo, kabilang ang mga sundalo, pari at madre.
Maraming mga paranormal investigators at turista ang nagsasabing nakakarinig sila ng mga kakaibang iyak na para bang may mga taong pinahihirapan at nasasaktan. Sinasabi rin ng ilang mga kwento na marami ang nakakakita ng mga pari at madre na walang ulo. Ang ibang mga bisita ay nagsasabing may mga videos at pictures sila na magpapatunay sa kahindik-hindik na kwento. Panoorin ang halimbawa ng mga ito. Si Tony Agpawa, isang investor at faith healer, ang nangasiwa sa hotel hanggang sa kanyang kamatayan mula sa atake sa puso noong 1987. Marami sa mga pasyente niya ay may malubhang karamdaman mula sa Europa na naghahanap ng mga miracle treatment. Ilang mga reports ang nagsabi na si Agpawa ay hindi laging successful sa kanyang panggagamot. Ang ilan sa mga pasyente niya ay napabalitang kanyang napatay at walang konkretong sagot kung ang mga bangkay nila ay inilibing sa lupa ng Diplomat Hotel o sa ibang lugar. Sa pagkamatay ni Agpawa, isinara ang hotel sa publiko. Habang ito ay tumatakbo bilang isang hotel, ang mga manggagawa at customers ay nakakarinig umano ng mga panaghoy at sigaw ng nasasaktan, mapaaraw man o gabi. Ang mga iyak na ito raw ay ang mga pasyenteng napatay ni Agpawa sa hotel na ang mga kaluluwa ay naghahanap ng hustisya hanggang ngayon.
Ayon sa aking research, nagkaroon ng sunog maraming taon na ang nakalipas na nagkulong at pumatay ng maraming tao na naka-check-in sa hotel noong panahong iyon. Kinumpirma din ng isang tagapag-alaga ng lugar na isang nurse ay di umano'y nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula sa rooftop kung saan matatagpuan ang krus sa hindi malinaw na dahilan. Ang Diplomat Hotel ay isa sa pinakakilalang landmark hindi lang sa lungsod ng Baguio, kundi kahit sa buong Pilipinas. Marami ng local and international reporters at mga paranormal enthusiasts ang nagpatunay ng mga kakaibang pangyayari sa lugar na ito. Totoo man o hindi, para sa akin, ang katahimikan, ang antigong katangian ng Diplomat Hotel at ang nakakalungkot na pagkasira nito ay nagbibigay sa akin ng takot para sa site ng higit pa sa kahit anumang kakaibang alamat na iniulat. At katulad ng iba pang mga heritage sites sa ating bansa, nawa ay hindi matabunan ng mga nakakatakot na kwento ang likas na kasaysayan ng Diplomat Hotel at ang mga iba't ibang taong nagmahal sa lugar at binawian ng buhay sa lokasyong ito. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.